Ang buhay ng magsasaka sa isang araw. Una natin gagawin, syempre, i-check natin yung greenhouse kung okay, kung hindi nasalanta na naman ng hangin. Next natin i-check, pasok tayo sa loob, check natin yung system ng tubig. Syempre, binuksan na natin yan kanina. After nun, check natin yung mga leaks. Yan, may leak ng konti, adjust natin yan. So after nyan, check natin yung mga kabila, kabilang sides kung may mga leaks. So working naman, okay naman. After nyan, check natin yung mga seedlings natin. So two days pa lang ito, kakapunla lang nakaraan, twenty-nine ng March siya tinanim, tumubo ng, ng March thirty. So yan, yan, check natin yan. So one hundred seeds yan. After nun, i-check naman natin yung ating mga tanim kung may mga insekto. Kasi wala tayong pesticide na ginagamit. So checking ng isa-isa yan kung may mga nakapasok na caterpillar or kung ano-anong mga uod. So okay naman siya. After nun, i-check natin yung tubig kung may bumara ba, isa-isa yan. Kung medyo mahina, ibig sabihin yan may bumara, tanggalin natin yung bara. Pero yung goods naman siya lahat, okay naman. Yan, check natin isa-isa. Maigi. So working lahat. Thank you.